Sa bidyong ito ay nangilaw kami ng mga hipon at mga kalampayan na tinatawag namin pulahan dito sa probinsya. Kahit maliwanag ang buwan ngayong gabi ay nagbakasakali pa rin kami makahuli ng mga hipon at pulahan dito sa sapa namin pupuntahan. Pagkarating nga namin sa mismong sapa, ang mga nakita agad namin ay mga kalampayan na tinatawag naman namin dito na kape. Hindi pa nga kami gaano nakakaalis dito sa pinagkukuhanan namin, pero medyo nakarami na kagad kami ng mga kape na nakuha namin. Meron din dala yung kaibigan namin na salapang naman na tinatawag dito sa amin. Ito naman yung panghuli namin ng mga hipon at mga isda-isda pagka ganito mga sapa ang iilawin. Nakahuli na rin kami dito ng isang pirasong hipon na medyo may kalakihan na rin ang laki at maya-maya nga lang rin konti ay pinasok na namin ito medyo makitid na sapa dahil sa ganitong klase nga madalas na nakikita ang mga pulahan. Puro hipon din lang ang mga nahuli namin dito at nasira pa nga itong salapang ng kaibigan namin, kaya naman nagpahinga nga muna kami saglit dito habang hinihintay na maayos ito. Maya-maya nga lang rin konti ay nakarating na kami sa pinakandulo nitong sinusunsun namin na sapa at wala nga rin kami dito nahuli kahit isang pirasong pulahan. Bumalik na rin kagad kami dyan para maghanap naman ng panibagong sapa na amin susunsunin at may nadaanan nga rin kami dyan na isang lalaki na nangilaw din ng mga kalampayan at ang mga nahuli niya nga rin lamang ay puro kape. Dito naman sa panibagong sapa na sinunsun namin ay medyo may kaluangan na, pero ang mga nahuli pa rin namin dito ay puro hipon at mga kape. May nadaanan din kami ditong maliit na bayawak na mukhang tulog o nagna-night swimming, pero hindi na namin ginising, baka lasing kami pa yung mauwiin. Kulang 2 oras na nga rin kami naglalakad dito at sumuko na nga itong isang flashlight ng kaibigan namin. Mabuti na lamang talaga at may dala kaming reserba. Medyo nagutom na rin kami dito at ang dala laang namin na makakain ay isang pirasong panotsa. Pero matapos namin dito magpahinga ay ginanahan na rin kami dahil maya-maya nga rin lamang konti ay sunod-sunod na rin na nagpakita ang mga pulahan. Sa unang kita nga namin dyan ng mga pulahan ay magkasabay kagad kami ng kaibigan ko na nakakuha. Dahil medyo maluwang nga rin itong sapa namin pinuntahan, kaya naman magkakaibang pwesto kami dyan ng pinangingilawan. Magaganda at malalaki ang rock formation ng mga bato dito, kaya naman mahahalata mo talaga na maraming laman ang sapa na ito. Kanya-kanyang siksik o kanya-kanyang dukot na lamang kami dyan ng mga pulahan sa mga pagitan ng mga malalaking bato at kanya-kanyang aray na rin lamang kami kapag ka nasipit ng mga pulahan. Habang patagal na patagal ay palaki ng palaki ang rock formation ng mga bato at maya-maya nga lang rin konti ay natulala na kami sa ganda ng rock formation at tubig na aming aakyatin. At dahil ginanahan na kami sa aming mga nakuha at mga nakita, kaya naman patuloy lamang kami sa aming pangunguha dahil nawala na rin yung gutom namin. Hanggang sa narating namin itong halos wala ng tubig dito sa sapa na to at ang huli naming nakuha dito ay masasabi namin ito na rin yung pinakamalaking pulahan na nakuha namin. Halos 5 oras din pala ang inabot namin dito sa pangingilaw at ganito nga rin karami ang mga nahuli namin, kaya naman umuwi na rin kaagad kami dito dahil medyo malayo pa nga rin ang aming lalakbayin. At habang pauwi nga kami dito ay dito na rin sumuko ang flashlight ko at nagamit na rin ng kaibigan ko yung reserba ko na flashlight. Pagkarating naman namin dito sa bahay ng kaibigan namin ay nagluto muna kami ng noodles dahil nanlalambot na nga at nanghihina na ang mga katawan namin habang hinihintay na maparte itong mga nahuli namin. Hindi na nakihati yung isang kaibigan namin na siyang may alam ng pasikot-sikot dun sa pinuntahan namin dahil wala rin lamang daw halos kakain sa bahay nila. Kaya naman hanggang dito lamang po for today's videos. Thanks for watching.